Sa kapapasok na balita, pumanaw na ang veteranong mang-aawit at Asia's Queen of Songs na si Pilita Corrales sa edad na 85.
Sa gitna ng paggunita sa Semana Santa, ang malungkot namang pagpanaw ni National Artist for Film and Broadcast Arts, Nora Aunor, sa edad na 71.
Pumanaw din ang OPM legend na si Haji Alejandro sa edad na 70.
Panibagong pagluluksa sa Philippine showbiz. Pumanaw ang veteran actor at director na si Ricky Davao sa edad na 63.
Nakakalungkot, no? For the past 2, 3 weeks ba, ang dami nating mga pangalan sa industriya na nawala. Mga malalaking pangalan. Diyan si Pilita Corrales, na sinundan ni Nora Aunor, Haji Alejandro, and yung most recent, si Ricky Davao. I remember si Sir Ricky, di pala si Ricky, Direk Ricky Davao. Kami ang magkausap noon nung inaayos ko yung wake ng daddy niya. And every day, every day, sabihin niya sa akin, "Hazel, this is what I want. Hazel, this is what I want." And after the necrological program ng dad niya, sabi niya, "Ang galing, ikaw ang gagawa sa akin." <laughs> Tapos lagi niya sinasabi sa akin, "Oh Hazel, pag ako, ganito gagawin mo, ganito gagawin mo, ganito gagawin mo." Kung may chance lang ako noon, I would give my self to help, to share. Pero syempre, we don't want also to step on things na hindi naman talaga. I remember, ang first challenge ko na artista, medyo pinuntahan talaga ng media, artista, at politiko. Halo-halo na. Francis Magalona. That was 2009. And siya yung first na medyo na-challenge ako. Kasi I stepped in second day because I was out of town. I was introduced as a funeral event planner. I remember ang una kong ginawa, inayos ko yung mga bulaklak nun eh. Pinagsama-sama ko siya. Siya yung ginawa kong wall. Siya yung pathway para maging organized ang in and out, in and out, in and out. Kasi isa lang ang pinto ng pinapasukan ng fans, politiko, at artista. So naglabo-labo talaga sila doon. Hindi mo makita kung sino yung papasok, sino yung lalabas. Because of that system, naging maayos na ang mga remaining wakes. Marami pa syempre akong ginawa. So naayos na natin ang sistema. Naayos na natin ang pagkain, naayos na natin kung saan ang entrance, ang exit, naayos na natin ang mga bulaklak, naayos na rin natin lahat ng mga coordinations ng mga details from suppliers. Now, the best part. How can we make his wake A unique and personalized wake for his celebration. Yung fit sa kanya.
Release these butterflies in honor of Papa Kiko. Know that he's with you and will always be. Hold on and say a prayer and see him there. Although you may feel a bit torn apart, please know that we will be forever in our heart. Now fly, butterfly, as high as you can go. Papa Kiko is right there with you, more than you know.
Freed butterflies. Ang alam ko, yung dalawang bunso niyang anak, yun ang nag-lead nung nag-send off kami ng butterfly. I remember nung time na ibinababa na siya, ang piniplay ko nun, Kaleidoscope. And everybody in Marikina were singing that song. Yeah. Isa pa sa mga artista na na-handle ko personally, si Dolphy. I was in Heritage Taguig noon. I was in the hospital. I picked him up. I remember ang daming media sa lobby ng Makati Med. Grabe, sobrang dami ng media noon. Na hindi na kami makapasok. And ang gusto lang ng family noon, magkaroon muna sila ng quiet time with their father.
My father, Dolphy, left at 8:34 p.m. following a cardiac arrest. Praying for his eternal repose and in his honor, please smile at the person standing next to you. Heaven is a happier place with him there, and for us whom he's left behind, comedy's dead, but long live comedy. Thank you.
So, anong ginawa namin? Isi-share ko ba to? Sige na nga, isi-share ko. Nagdala kami ng hearse. And so there's one hearse and an ambulance. And another ambulance from the city where Makati Med is. So, nag-decoy kami. Ang akala ng media, nandun sa hearse ng Heritage, Si Dolphy. Pero wala. Nandun siya sa ambulance. So walang nakasunod sa kanya. Nasa hearse, sumusunod ang mga media. Si Dolphy nakarating ng funeral home or ng Heritage ng tahimik lang. Bakit kailangan gawin yon? Marami kasi siyang fans eh. Kilala siya eh. And everybody wants to take a piece of him. Basta ang alam lang namin during that time, we have to bring Dolphy ng hindi magulo or yung pamilya hindi ginugulo. Kasi they want to have the final moment muna ng sila-sila lang. As it is, the death itself is hard to face. Mahirap na siyang simulan kung paano mo siya gagawin. Yun pa kayang may pangalan ka at higit sa mga family members, eh meron kang mga fans, meron kang mga ibang tao na na-inspire na gusto kang makita. So, yeah, I just imagine kung ano yung pinagdaanan ng pamilya nung nangyari yon. Walang sino mang tao siguro ang masasabi nating ready pag nangyari yon. So just imagine how the wake of each celebrity, of each of these big names in the industry, pinrepare yung wake nila. Walang pinipiling pangalan, walang pinipiling estado sa buhay, walang mayaman, walang mahirap. Pag dumating ka sa sitwasyon na may mahal ka sa buhay na nawala, it's really difficult. Bilib ako sa mga nag-a-arrange at tumutulong sa mga wakes. Hindi siya ganun kadali. Kaya kung iisipin mo, nakakatuwa pa din kapag ang bawat isang miyembro ng pamilya ay nagsasama-sama para mairaos nila ang wake ng mahal nila sa buhay, lalo na kung artista pa. This I have to share. Every individual has a story to tell. And the only time that we can rerun this story is during the celebration of life. Hindi dapat plakado ang funeral. Iba-iba kasi ang karakter ng bawat isa. Mas magandang maaalala natin sila or mararamdaman natin ang presensya nila kapag ang ipapakita natin sa mga huling araw nila ay kung paano sila nabuhay or kung paano natin sila gustong maalala. Hindi lang to para sa mga artista ha. Sa funeral or sa wake natin, somehow maisip natin na this is what I want. This is how I want to be remembered. Alam mo ba yun? Slight planning lang. Para yun ang maaalala ng mga tao pag nawala ka.
Yun lang. Gusto ko sabihin, ano, huwag kayong mahiya na tawagan ako or humingi ng advice or suggestion para ma-celebrate natin yung buhay ng mahal niyo sa buhay na nawala. Kasi nga, pag dumating yung death, di niyo na maiisip mag-party or mag-celebrate eh. Ako naiisip ko yon. That's how I value the life well lived. I embody the celebration of life well lived. Ako po si AngelHazel with Wings.